Humot na ko, doy. Humot na ko.
Humot. Naligo ka na, day.
Humot na niya. Nagpapabango nga ako para sa iyo eh.
Ah, nagsabon na yung lalay. Sabon na. Mot na, mot. Ay! Ako na dito, tingnan mo ah. Okay, kalaki ng bumbilya. Atras. Ah, di ba? Grabeng hiwa ba? Ah. Bakit ka napunta dito sa live ko?
Namiss ko si host.
Ha?
Namiss ko lang yung host.
Oh, kita mo. Mag-aaway na naman kayo ditong tatlo mamaya.
Huwag mo na silang isipin.
Ha? Ano wag isipin? Andyan na si Kulot sa baba, oh. Kumakirisi na, gusto na umakyat.
Huwag muna. Suluhin mo na kita.
Hindi pwedeng solo-solo kasi ang usapan dyan, kapag nang isa na sa taas, lahat kayo sa taas.
Humot na ko, doy. Humot na ko.
Humot. Naligo ka na, day.
Humot na niya. Nagpapabango nga ako para sa iyo eh.
Ah, nagsabon na yung lalay. Sabon na. Mot na, mot. Hoy! Pag ako na dito, tingnan mo ah. Kung papayag yan. Oh.
Ay, sa mukha lagi na lagi, oy.
<laughs> Oh. Bakit ka na bad trip? <laughs> Mula si Bangs. Bangs Garcia.
Sa mukha kayo, dili. Dapat, di ka makapaghantay, kulot.
Na. Oh, hindi ka daw makapagantay, Kulot.
Ganda ng bangs mo ah.
Oo. Nag-aaway pa nga eh. Hindi sila magkasundo. Naghihiwalay yung iba. <laughs> Bakit kayo umakyat dito? Nag-wanted sweetheart ako dito.
Miss ka nga, miss nga kita. Huwag mo nang tawagin.
Hindi naman
Huwag mo nang tawagin.
Ayan na naman siya. Oh.
Sa mukha lagi, oy.
Oo.
Oh, bumaba kayong dalawa.
Ay, maldita.
<laughs>
Huwag ka na mangaway. Bati-bati.
Oh.
Masexy ko karon, mas humot ko karon, ha? Kamo wa may mga ligo.
Ay, nakaligo na ko dahil.
Ko ligo. Nagmano lang ko buhok ko ba? Bago lang ko ligo, tanawa ba
Gani, oh.
yung ano ko, yung, ano ba to? Yung ito, oh, ano ba tawag dito? Bangs ko kulot pa.
Yung bangs mo day nagplay away day.
<laughs>
Mm-mm.
Dito na naman silang tatlo, guys.
Maldita, okay ka lang? Akala ko wala ka na.
Oo.
Sabi mo para masulo ko na si 2.0. Nandito ka pala.
Oo, hinabilin kita sa
Kala ko hindi sumuko ka na.
Kaya nga, oh, pumunta na siya kay Leo.
Bakit umiiyak?
Ba't ka umiiyak?
Hindi, masama eh. Masakit yung ano ko eh.
Yung?
Puso mo?
Hinabilin ka niya sa akin. Hinabilin ka na niya sa akin.
<laughs>
Masakit yung ano ko.
Yung atay mo?
Mamamatay na ako. <laughs>
Sira ulo ka ba?
Ang tagal.
Ba't ka mamamatay?
Charot.
Mamamatay ako na hindi ka man lang natikman.
Aba,
Nilaso.
Grabe pa agad.
Sa akin ang huling halakhak.
sa kunat ng bituka mo, maldita, mamamatay ka?
No?
Naano ako sa naano nga ako sa juice, nadala ng driver, halos inubos ko tapos grabe, mga 15 times ako pa.
Rika. Ouch.
Ano yun, kulot?
Oh, ano pag-uusapan natin dito kasi sabay-sabay kayo pumunta dito, nag-wanted sweetheart ako dito.
Eh, baba, bumaba na kayong dalawa at may ano ako dito.
Miss nga kita. Mas bumaba ka dyan.
Lolo.
Ako unang na umakyat dito.
Bumaba kayong dalawa. May ano lang ako dito, ano ba?
Eh, sinulo ko na nga to kanina eh.
Maldita, share, share ba? Share, share ba? Share, share ba? Share, share.
Ikaw, kulot, ilang beses mo na siyang sinulo, kulot, nangigigil na ako sa'yo.
Sinulo ko ang kanina si...
Hindi ah.
Ay, naku.
Hindi.
Nag-up ka kaya? Kaya hindi kita follow.
O, wala kang signal, bumaba ka na. Wala kang signal, bumaba ka. Bumaba ka.
Nai-stress ako pag kayo karap kong tatlo.
Oo.
Ano ba? Huwag kayong mag-away, ha? Jenny, thank you.
I miss you.
Sinong walang signal? Ikaw
Ikaw, kulot, wala kang signal. Ikaw.
walang signal.
Ikaw, kulot, walang signal. Ah, walang signal. Ah. Okay, sino gusto magdagdag dito, guys? Oo.
Wag na.
Nagpapaunahan po sila kung sinong unang makatikim kay 2.0.
Wag na, uy. Naunsa man na. Wag na. Hindi pa nga kami nakatikim.
Ikaw. Si Maldita lang ako.
Paunahan lang yan.
Kung kami.
O, mag-request dyan yung gustong tumikim kay 2.0 para maunahan yung tatlong to. Huwag puro salita, umakyat dito para ipaglaban nyo.
Uy, may umakyat! Open cam, Queen.
Saglit lang.
Wow, si Queen! Si Queen. Tigilan mo ko, Queen. Sinasabi ko sa'yo, nagigigil ako sa'yo, Queen.
Bababa na lang ako. Bahala ka na.
Alam ko na yan, Queen.
Open cam, Queen.
Mayos ka, Queen. Bumaba ka ngayon.
Wag ka. Queen, wag kang bumaba para sa akin.
Bumaba ka, Queen.
Sige, bumaba ka dyan. Ipaglaban mo yan,
Bumaba.
Hindi ako bababa.
Queen. Ipaglaban mo yan.
Bumaba ka dyan.
Bumaba ka dyan, bumaba ka dyan. Sinasabi ko sa'yo, sinasabi ko sa'yo.
Open cam ka na, Queen.
Ang tagal naman mag-open yan.
Saglit lang.
Ano yan?
Si Bandita.
Auntie Nika!
Nai-stress.
Can you close the door, please?
Pag-open lang, hindi pa ma-open-open. Ilang minutes ba bago ma-open yan?
Oh, ayan na.
Tirika, can you close the door, please?
Oh,
You, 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 you.
Wala nang tago-tago, guys. Lantada na to.
Ouch!
Lantada na to, guys. Lantada na.
Anong atin, Ma'am Queen? Ba't ka napaakyat?
Queen, ano na naman? Huwag ka nang dumagdag, huwag ka nang magtangka, Queen. Sinasabi ko sa'yo, alam ko na yan, Queen.
O bakit? Kung gusto niyo tumikim, gusto din
white lang po ako. Nandito ako sa gilid.
naman tumikim ni Queen eh. Bakit ba?
Hoy, hindi.
Hindi daw siya titikim. Hindi daw siya titikim sa'yo.
Wow. Alam mo, sa dami naging babae mo dito, si Queen ang pinagtanggol mo.
Nakagilid lang po ako.
Ano, ba't ka nagsiselos?
Napapansin ko rin ha, pag umaakyat ako, nagpapaakyat ka kanila.
Hindi si Queen lang talaga yan.
Ba't ka nagpapaakyat?
Ako nga, never na akong nakatry na nasulo siya eh.
Ay, isipin nyo yan ah.
Kayo nga, nasusulo niyo pa eh.
Ay, kakakit lang ni Queen. Pinagsilosan nyo agad ah.
Hmm?
Ako kanina kakaakyat ko lang.
Huwag ako, Queen. Alam ko na yan, Queen.
Oh.
Ikaw nagtatangka ka pa eh. Alam mo na ang
Ay, naku, kulot, bumaba ka na.
Oh, wala kami maintindihan sa'yo, Kulot.
Hindi na kaya yan, kulot, bumaba ka na.
naghati-hati pa kami dito, dadagdag ka pa.
Oh guys, comment sa baba kung sino yung...
Nasa gilid lang ako. Nakikinig lang ako. Tubig.
Oh, nakikinig lang naman si Queen eh. Ang tanong, Queen, gusto mo bang tumikim?
Ayaw.
O ayaw mo pala, ibaba na kita.
Oh, ayaw niya. Ibaba mo na.
O, ibaba na natin si Queen.
Ibaba mo na.
Ulitin ko, Queen. Ang tanong, gusto mo bang tumikim?
Ibaba mo na kasi wag mo nang pilitin. Pinipilit mo pa eh. Sinabi na nga ayaw eh.
<laughs>
Baba mo na daw ako.
Si Kulot. <laughs> Okay, baba natin si Queen, guys.